Sa nakaraang kwento natin ay ipinakita na ni Galrod ang kanyang tunay na lakas. At sa pagpapatuloy ng kwento, pinagmasdan niya lamang si Chrome at sa isip-isip niya naman na kailangan niyang gawin ang lahat upang magkaroon ng takot ang halimaw na ito sa kanya. At dito ipinakita ang masalimuot na karanasan ni Galrod. Isinilang siya sa isang marahas na lugar. Naalala niya na araw-araw ay sinasaktan ng kanyang ama ang kanyang ina. Sinabi ng kanyang ama sa kanyang ina pagkahampas nito ng bote ng alak at nabasag na wala daw itong kwentang asawa na katulad ng mga bayaran. Nagdahilan naman ang kanyang ina na dahil palagi niya lamang itong binibigyan ng mga piklet sa katawan. Dahil sa sinabi ng kanyang asawa ay nagalit ito at tinanong niya ito kung sinisisi ba niya siya. Dagdag niya pa na papatayin niya na talaga ito. Ibinaling naman ng kanyang ama ang kanyang galit kay Galrod at sinabihan niya ito na malaki naman na siya at inuutusan niya ito mamalimos o magnakaw para man lang may maibigay siya na pera sa kanya. Dagdag niya pa na napakawalang kwenta niyang anak sabay sakal sa kanya. Habang sinasakal siya ng kanyang ama ay naisip niya na sa oras na yun ay akala niya mamamatay na siya at ang kanyang ina sa mismong kamay ng kanyang ama. Subalit merong hindi inaasahang nangyari. Sa tingin niya ay naawa ang Panginoon sa kanya o ano paman sa kanyang sitwasyon na yun. At dito lumabas ang lilang kristal sa kamay ni Galrod at nakahandusay na sa sahig ang kanyang ama at duguan. Sa araw na ito ay akala niya na mamamatay na siya, bigla namang na-activate ang kanyang kasanayan. Masayang masaya naman si Galrod at sinabi niya sa kanyang ina na hindi na nila kailangan pang matakot dahil sa walang kwenta niyang ama. Hindi naman inaasahan ni Galrod na hindi siya papansinin ng kanyang ina sapagkat inuna pa ng kanyang ina na alalahanin ang asawa nito. Sa puntong ito ay merong namuong galit sa puso ni Galrod. At maya-maya pa ay bigla siyang sinigawan ng kanyang ina na isa siyang halimaw. Nagulantang naman si Galrod sa kanyang narinig dahil hindi niya inaasahan na kakampihan pa pala ng kanyang ina ang taong nambubugbog sa kanila araw-araw. Ngumiti na lamang siya at pagtapos noon ay pareho nang nakahandusay sa sahig ang kanyang ama at ina. At simula sa araw na yun ay naging halimaw na ng Oddfield si Galrod. Balik ang eksena, iniisip naman ni Chrome na hindi na niya kayang magpatuloy pa. Dahil anim na lamang ang natitirang buhay niya habang ang kanyang mana naman ay ubos na. Napagtanto naman ni Chrome na wala na siyang maaasahan sa kanyang kasanayan. Maya-maya pa ay papalapit na si Galrod sa kanya at naisip niya na ito na ang katapusan niya subalit meron siyang naisip na plano. Tiningnan niya ang espada na nasa likod ni Galrod. Kaya naman bigla siyang nagkaroon ng lakas ng loob. At dito susuntukin na sana siya ni Galrod ngunit bigla itong nakaiwas at kinuha ang espada. Pagkakuha niya ng espada ay agad naman siyang humarap kay Galrod at nagsalita naman si Galrod na nasa hukay na ang isang paa ng halimaw at tinanong niya ito na kung ano pa ang kanyang gagawin sa espadang hawak niya.
Hindi naman tumugon si Chrome sa kanya. Maya-maya pa ay biglang nagsalita si Jeff na hindi pa siya sigurado sa kanyang pasya kanina pero sa ngayon ay sigurado na siya na wala nang mas lalakas pa sa kanyang pinuno na si Galrod. Inutusan naman ni Jeff si Galrod na patayin niya na ngayon ang halimaw. At nang walang ano-ano'y biglang hinagis ni Chrome ang kanyang espadang napulot ngunit walang hirap lamang iniwasan yon ni Galrod at sa pag-iwas niya ay sinabi niya pa na hindi naman lang makatama ng maayos ang halimaw sa kanya. Sa isip-isip naman ni Chrome na hindi naman para kay Galrod ang pag-ataking yon. Ang kanya palang pinunterya ay ang sa likuran ni Galrod na si Jeff. At dito bumaon ang espada sa dibdib ni Jeff. Tinanong naman siya ni Jeff na bakit siya ang pinunterya ni Chrome at maya-maya pa ay bigla itong namatay. Nakakuha naman ng isandaan at walo na experience point si Chrome at tumaas ng isang level ang kanyang level at ngayon ay level fifty na siya. Napatanong na lamang si Galrod sa kanyang sarili na kung ang kilos ba na iyon ay ang kilos ng isang desperadong mabuhay na nilalang. Hindi naman maintindihan ni Galrod kung ano ang pinaplano ng halimaw sa kanyang harapan. Habang ang ating bida naman ay sa isip-isip niya na sa ngayon ay pwede na siyang makapag-evolve dahil naabot niya na ang level cap ng shapeshifter. Pinagmasdan naman ni Chrome ang kanyang kamay at iniisip niya na ang isang halimaw kapag nag-e-evolved ay nalalapit sa pinakaperpektong anyo nito, subalit naisip niya na sa sitwasyon niya ngayon ay hindi na niya hihilingin na magiging tao pa siya at ang kailangan niya lang ngayon ay ang matalo niya si Galrod upang masagip si Shelly at ang mga taong bayan ng Oddfield. Kaya naman ang kanyang kahilingan ngayon ay bigyan siya ng pambihirang lakas na taglay at kahit ano paman ang magiging kalalabasan ng kanyang magiging anyo ay tatanggapin niya ito para lamang magkaroon siya ng malakas na kapangyarihan. Kaya naman agad na niyang inumpisahan ang kanyang pag-evolved at habang nagaganap ang pag-evolved niya ay nagtataka naman si Galrod kung ano na naman ang gagawin ng halimaw na ito dahil meron siyang nararamdamang kakaibang mana na kumakalat sa kapaligiran. Makalipas ang ilang sandali ay natapos na din ang proseso sa pag-evolve ng ating bida at dito nag-evolved siya mula sa shapeshifter patungo sa tinatawag na doppelganger. Ang kakayahan naman ng doppelganger ay isang halimaw na tinatakot ang tao gamit ang ilusyon at ninanakaw nito ang kanilang mga katinoan. Nagagawa rin itong kopyahin ang mukha ng ibang tao sa pamamagitan ng pagnakaw nito ng kanilang itsura at kaya rin itong kumuha ng memorya ng tao. At ang matindi pa dito ay walang nakakaalam ng totoong anyo ng doppelganger. Bigla namang tumaas ang kanyang mga stats subalit nanatiling ganun pa rin ang buhay at mana nito sa ngayon. Ang rank naman ng bagong anyo ni Chrome ay B at ang nadagdag naman sa kanyang kasanayan ay dalawa at tinatawag itong Phantom at Dream Eater. Hindi naman makapaniwala si Galrod sa kanyang nasasaksihan sa kanyang harapan na sa ganitong sitwasyon pa talaga nag-evolved ang halimaw na ito.
Agad naman siyang sumugod sabay sabi niya na hindi nabali dahil ang kasiyahan ay dito na nagtatapos at sinabi niya pa habang papaatake siya na mamatay na si Chrome. Sa puntong papalapit na ang kamay na kristal ni Galrod sa ating bida ay bigla niya naman itong pinigilan ng dalawa niyang kamay. At dahil sa ngayon ay apat na ang kanyang kamay, ginamit niya naman ang dalawa niyang kamay upang atakihin si Galrod at na-activate ang kanyang kasanayan na Dream Eater kahit na wala na itong mana. Napa-atras naman si Galrod dahil sa natamo niyang pinsala. Nagtataka naman siya sa kanyang nararamdaman na parang nahihilo siya at parang unti-unting nauubos ang kanyang lakas. Pinagmamasdan niya naman ang ating bida at dito napagtanto niya na ninakaw ni Chrome ang kanyang mana sa pag-atake na iyon. Bigla namang ginamit ng ating bida ang kanyang kasanayan na regeneration dahil nakakuha siya ng mana mula kay Galrod. At ngayon ay bahagyang tumaas ang kanyang buhay at mana nito. Nagagalak naman si Chrome sa kanyang bagong kasanayan na Dream Eater dahil nagagawa niyang makakuha ng mana mula sa kanyang kalaban at ang nakuha niyang mana ay gagamitin niya naman sa pagpapagaling ng kanyang sarili. Kaya naman naisip niya na kaya niyang makipaglaban ng walang humpay sa ganitong kasanayan niya. Habang papalapit siya kay Galrod, sa isip-isip naman ni Galrod na kung ano ba ang meron sa halimaw na sa kanyang harapan at napagdesisyonan niya na hindi na siya makikipaglaro at magseseryoso na siya. Agad namang inutusan ni Galrod ang natitira niyang alipores at sinabihan niya ang mga ito na kung ano ba ang kanilang teningin-tingin at patayin na nila ang halimaw na kanilang kalaban. Hindi naman nagpatumpik-tumpik pa ang lalaki at kaagad itong naghanda ng pag-atake at maging si Kenela ay naghahanda rin ng pag-atake. Hindi naman papahuli ang ating bida at preparado din siya sa pag-atake ng mga ito. Maya-maya pa ay inactivate niya ang kanyang kasanayan na tinatawag na Phantom at kaagad namang bumukas ang mga mata nito sa kanyang mga kamay. Ang epekto naman ng kasanayan na ito ay maaari nitong makontrol ang mga nasa paligid niya gamit ang ilusyon. At mas epektibo ang kanyang kasanayan na Phantom kung mas takot ang mga ito sa kanya. At nang walang ano-ano'y bigla siyang penana ng isang lalaki at tinamaan ito sa malapit sa kanyang balikat at sinundan naman ang pag-atake ni Kenela ng apoy patungo sa ating bida dahilan ng pagsabog at pagkalat sa paligid ng apoy. Nagagalak naman na sinabi ni Kenela na nagawa niyang patayin ang halimaw sa kanyang pag-atake. Habang pinagmamasdan niya ang halimaw ay unti-unti itong nalulusaw na tila bang isang ilusyon lamang ito. Nang mapagtanto niya naman at nawala ang ilusyon sa kanyang isipan ay nakita niya na ang kanila palang inatake ay ang kanilang pinuno na si Galrod. Nang makita yun ni Kenela ay hindi naman niya mapigilan ang pagnginig ng kanyang buong katawan dahil hindi siya makapaniwala na si Galrod pala ang kanilang sinusubukang patayin kanina, at dahil sa ginawa nila kay Galrod ay nagalit naman ito sa kanila at tinanong niya sila na kung ano ba ang kanilang ginagawa at bakit siya ang pinunterya nila. Hindi naman namalayan ni Galrod na papatake na si Chrome sa kanya at dito bigla nitong inatake si Galrod dahilan ng pagtalsik ng dugo. Sa isip-isip naman ng ating bida na nakarecover siya ng kaunting mana at stamina at napigilan rin niya na makisali ang mga alipores ni Galrod.
Pinagmasdan niya naman si Galrod na merong hiwa sa kanyang dibdib dahil sa kanyang ginawa at naisip niya na ito na ang katapusan ni Galrod dahil sa ngayon ay mas malakas na siya kumpara sa anyong shapeshifter niya. Dahil sa galit na galit na si Galrod ay agad nitong sinugod ang ating bida at hinawakan nito sa kanyang balikat sabay sabi na huwag niya siyang maliitin dahil siya ang tinaguriang halimaw ng Oddfield at sabay suntok sa mukha ni Chrome, ngunit bigla namang nagpamalas ng angking bilis ang ating bida at madali lamang niya itong naiwasan. Pagkaiwas niya ay bigla niya namang hinawakan ang kamay na kristal ni Galrod. Maya-maya pa ay natatanaw na ni Galrod si Chrome sa malayo na parang umiilaw ng asul at napagtanto niya naman na ginamitan siya ng ilusyon ng halimaw. Alam naman ni Galrod ang kasanayan ng halimaw na kung mas natatakot ang target nito ay mas epektibo ang paglalaro nito sa kanyang utak gamit ang mga ilusyon. Dagdag niya pa na kaya niyang tiisin ang ganitong ilusyon dahil hindi naman siya natatakot sa halimaw na sa kanyang harapan. Maya-maya pa ay bigla na namang inactivate ni Chrome ang kanyang kasanayan na tinatawag naman na Phantom at nagsibukasan ang kanyang mga mata sa kanyang mga kamay. Hindi naman nagpakita ng takot si Galrod dahil alam niya na ang kasanayan ng halimaw na ito, ngunit bigla siyang nagulat dahil hindi niya inaasahan na magpapakita ang kanyang ama sa kanya, kaya naman napatanong na lang siya sa kanyang sarili kung totoo ba na nakikita niya ang kanyang ama ngayon. Laking pagtataka niya naman dahil hindi na niya maintindihan ang mga nangyayari ngayon. Nagsalita naman ang kanyang ama at tinawag niya si Galrod at tinanong niya ito na kung bakit niya siya pinatay. At dito na nagsimulang manginig ang mga kalamnan ni Galrod sabay tawa niya upang hindi mahalata na natatakot na siya. Lakas loob naman niyang sinabi na habang papasuntok siya na hindi na siya ang dating mahina na bata, dagdag niya pa na ibabalik niya ang kanyang ama sa kanyang pinanggalingan na impyerno sabay suntok sa kanyang ilusyon na nakikita, subalit ang tinamaan ng kanyang suntok ay ang ating bida at napatumba naman agad siya sa lupa. Sinabi pa ni Galrod habang pinagmamasdan niya ang halimaw na sa kanyang harapan na kahit ano pa man ang mga ilusyon at taktika ang gagamitin ng halimaw na ito ay wala pa rin makakatalo sa kanya. Maya-maya pa ay nagsimulang nalusaw ang ating bida at nagulantang naman si Galrod sa kanyang nakita dahil ang nasa kanyang harapan ngayon ay ang kanyang ina na kanyang pinatay. Napahawak na lang siya sa kanyang ulo dahil gulong-gulo na siya sa mga nangyayari sa kanya ngayon at makalipas ang ilang sandali pagkatingin niya sa kanyang mga kamay ay napagtanto niya na bumalik siya sa kanyang pagkabata. Sinabi niya naman sa ating bida na huwag na siyang makipaglaro dahil alam na niya ang mga bagay na ito at hinding-hindi siya matatalo ng mga ganitong ilusyon lamang. Maya-maya pa ay nagpakita naman ng itim na usok at tinawag na naman si Galrod at tinanong niya naman ito na kung bakit niya siya pinatay dahil siya ang kanyang ama. Dagdag niya pa na patanong sa ginawa ni Galrod sa kanya ay alam na niya ang mangyayari sa kanya ngayon.
Habang si Galrod naman ay nakatitig lamang sa itim na usok at sinabi ng itim na usok na siyang kanyang ama na babaliin niya ang mga tadyang ni Galrod upang ipakain sa mga aso. Dahil sa sinabi ng kanyang ama sa kanya ay nakaramdam siya ng trauma at hindi na niya maramdaman ang kanyang lakas at kahit ano pa mang subok niya ay hindi niya kayang ipalabas ang kanyang kasanayan. Habang ang itim na usok naman ay papalapit na sa kanya. Ang tanging sinabi na lang niya ay lumayo ito sa kanya. Habang sa realidad naman ay inatake na siya ng ating bida gamit ang kanyang matutulis na mga kuko at namatay ito. Nakakuha na naman ng dalawang libo walong daan at animnapu't walo na experience points si Chrome. At tumaas ng isang level ang kanyang level. Nagagalak naman si Chrome dahil napatay niya na sa wakas ang pinuno ng Evil Dragon. Hindi naman siya makapaniwala dahil ramdam niya ang lakas ng kanyang bagong anyo ngayon. Ang kanyang dalawang kasanayan na tinatawag na Dream Eater at Phantom. Ang Dream Eater ay kapag nahawakan niya ang kanyang kalaban ay pwede nitong kainin o kunin ang memorya nito at nakakakuha rin ito ng mana mula sa kalaban. Ang Phantom naman ay pwede niyang makontrol ang tao sa pamamagitan ng pagtakot nito gamit ang kanyang Phantom at ang Dream Eater naman ay nakikita niya kung ano ang pinakakinatatakutan ng kanyang kalaban. Ibinaling naman ng ating bida ang kanyang atensyon sa mga alipores ni Galrod. Isinigaw naman ni Kenela ang pangalan ni Galrod dahil hindi siya makapaniwala na namatay ang kanilang pinuno at napaluhod ito habang sinabi naman ng isa na una ay pinatay niya si Orobas at ngayon ay ang kanilang pinuno naman kaya napagtanto niya na katapusan na nila ngayon. Maya-maya pa ay bigla namang sumigaw si Chrome ng napakalakas at natakot naman ang mga ito at sinabi ng kalbo na lubayan niya sila sabay takbo nila papalayo sa ating bida. Sa isip-isip naman ni Chrome na wala na ang pinagmula ng sakuna na si Orobas. At ang pinuno ng mga Evil Dragon ay patay na rin at ang ibang mga alipores niya ay namatay rin. Pinagmamasdan naman ni Chrome ang mga alipores ni Galrod na nagsisitakbuhan at naisip niya na dahil wala na silang pinuno ay sa tingin ni Chrome na hindi na sila gagawa ulit ng gulo mula ngayon sa mga knight at taong bayan ng Oddfield. Naalala naman ni Chrome ang mga bata sa simbahan at sa isip-isip niya na sa wakas ay naligtas rin niya ang bayan ng Oddfield at ang mga batang ito ay makakapamuhay na ng payapa sa bayan na ito. Pinagmasdan naman ni Chrome si Shelly mula sa kanyang likuran habang si Shelly naman ay hindi niya maitatago ang takot na kanyang nararamdaman kay Chrome dahil isa na itong halimaw. Naisip naman ni Chrome na sigurado siya na naguguluhan si Shelly sa ngayon dahil ngayon ay alam niya na ang kanyang kasama sa pakikipaglaban ay isa palang halimaw. At agad naman itong lumingon at lumakad papalayo kay Shelly. Habang naglalakad si Chrome ay sa isip-isip niya naman na alam niyang hindi pa rin sa ngayon makapaniwala si Shelly sa kanyang anyo subalit ayon sa kanya ay ayos lang ito. Naalala niya rin na nakita naman na siya ng taong bayan sa kanyang totoong anyo at ayon sa kanya ay hindi na siya maaaring manatili pa sa bayan ng Oddfield. At kung sakali mang narinig ni Shelly mula sa taong bayan na isa pala siyang halimaw ay sigurado siya na hindi maniniwala si Shelly sa mga pinagsasabi ng mga tao at susubukan niyang muli na habulin siya.
Naisip naman ni Chrome na mas mainam na si Shelly na mismo ang nakakita sa kanya sa ganoong anyo niya. Sinabi niya naman sa kanyang isip na hindi lang sa Oddfield na hindi na siya maaaring bumalik at pati na rin sa lahat ng lugar. Sa isip naman ni Chrome na siguro ay tinatakasan niya lamang ang mga tao, subalit ayon sa kanya ay patay na rin naman siya at isa na lamang siyang halimaw at hindi na siya maaaring magpanggap na isang tao, at naisip niya rin na mahahantong lamang sa ganito ang pagkikita nila ng kanyang nakababatang kapatid na babae. Hindi niya naman kinikilala ang sarili niya bilang isang tagapagligtas ng sakuna dahil noon ay isa lamang siyang mahina, subalit sa ngayon ay nakapagsagip na siya ng isang bayan at napatanong na lang siya sa kanyang sarili na kung mahusay ba ang kanyang ginagawa. Habang si Shelly naman ay pinipilit niyang tumayo sa kabila ng pinsala na kanyang natamo. Nakita naman yun ni Chrome at maya-maya pa ay bigla siyang niyakap ni Shelly mula sa kanyang likod. Dahil sa higpit ng yakap ni Shelly sa kanya ay napatanong na lang siya sa kanyang isipan na kung ano ba ang ginagawa ni Shelly sa kanya. Nagsalita naman si Shelly at humingi ito ng tawad sa kanya at sinabi niya na sa totoo lang ay naguguluhan pa rin siya hanggang ngayon at hindi niya alam ang kanyang iisipin sa ngayon. Dagdag niya pa na parang ang lungkot ni Chrome dahil nag-iisa lamang ito kaya naisipan niyang yakapin siya para maibsan ang lungkot na kanyang nadarama. Tinignan lamang siya ni Chrome, sinabi naman ni Shelly na nagsisinungaling siya kung sasabihin niya na hindi siya natatakot ngayon dahil grabe ang pintig ng kanyang puso sa ngayon at wala siyang kaedi-ediya sa mga nangyayari ngayon. Subalit bigla niya namang sinabi na alam niyang mabuting nilalang si Chrome at yan lang ang tanging sigurado siya sa ngayon. Sa isip-isip naman ni Shelly na sa ngayon ay naiintindihan niya na si Chrome kung bakit siya nagdesisyong pumunta ng mag-isa dito. At naalala niya na parang takot palagi si Chrome na merong makakakita sa kanya dahil tinatago ni Chrome ang kanyang totoong anyo at hindi siya maaaring makipag-usap ng basta-basta sa tao, ngunit sa kabila ng lahat ng iyon ay nagtungo pa rin si Chrome sa dungeon na ito at kasama niya siyang lumaban sa mga halimaw upang sagipin ang bayan na ito mula sa sakuna at Evil Dragon. Bigla niya namang sinabihan ang ating bida na siya ang nagligtas sa bayan ng Oddfield. Dagdag niya pa na pasigaw na gagawin niya ang lahat ng kanyang makakaya upang mapanatili lamang siya sa bayan ng Oddfield dahil nag-iisa lamang si Chrome. At dito unti-unting humihina si Shelly habang sinabi niya na kahit hindi man siya pwedeng manatili sa bayan ng Oddfield ay palagi naman siyang mananatili sa tabi ng ating bida simula ngayon at unti-unti na itong bumabagsak sa lupa. Agad naman siyang sinalo ni Chrome at sa isip-isip naman ni Shelly na nakaramdam siya ng pagkahilo dahil sa kanyang pagsigaw. Humingi naman siya ng tawad sa ating bida dahil medyo pagod na siya ngayon. Maya-maya pa ay sa isip-isip naman ni Chrome na nakatulog na si Shelly at hindi na siya nagtataka dahil hindi lamang siya nagtamo ng pinsala ay pagod na pagod naman ito. Habang pinagmamasdan niya naman si Shelly ay napahanga naman siya dahil sa kabila ng pagod na kanyang nararamdaman ay sinabi niya pa rin sa kanya ang mga salitang yun. Kaya naman nagpasalamat si Chrome kay Shelly dahil nagkaroon na naman siya ng pag-asa dahil sa sinabi ni Shelly sa kanya. Naisip niya naman na mas mabuti na lamang kung makakalimutan ni Shelly na nakilala niya ang isang halimaw na tulad niya.
Dahil sa tingin niya kay Shelly ay napakabait na tao at naniniwala si Shelly na tatanggapin siya bilang isang halimaw ng taong bayan. Naisip naman ni Chrome na magdudulot lamang siya ng gulo at mapapahamak lamang si Shelly kung alam niya ang pagkakakilanlan niya. Kaya naman nagdesisyon siya na gamitan si Shelly ng kanyang kasanayan at sa isip-isip niya naman na alam niya ang epekto ng Dream Eater na hindi lamang nito nakikita ang memorya ng tao at pwede rin itong manipulahin ang memorya ng tao. Pinagmasdan niya naman si Shelly at naisip niya na kaya niyang burahin siya sa memorya ni Shelly. Makalipas ang ilang oras ay nagising si Shelly na merong nagsisigawan sa kanyang paligid. Tinanong niya naman ang lalaki na kung nasaan siya ngayon. Ipinaliwanag ng lalaki sa kanya na nakarinig sila ng malakas na pag-atungal ng halimaw sa lokasyon na ito kaya naman dali-dali silang pumunta dito at nakita nila si Shelly. Naalala naman ni Shelly na pumunta siya ng dungeon at nilabanan si Orobas at pagtapos noon ay inatake siya ng Evil Dragon. At meron pa siyang isang naalala. Agad niya namang tinanong na kung nasaan na si Chrome at paulit-ulit niya tinanong ang mga ito na kung nasaan si Chrome. At ipinaliwanag niya ang katangian ni Chrome na meron itong maputing balat. Tugon naman ng lalaki na siya lamang ang nadatna nila sa lugar na ito. Lumipat ang eksena sa tuktok ng bundok at nandito ang ating bida, sa isip-isip niya na mas mabuti nang hindi na siya makakasalamuha ng mga tao. Dagdag niya pa sa kanyang isipan na hindi niya kayang burahin siya sa memorya ni Shelly. Hanggang dito na lang muna mga bossing. Kung gusto mo subaybayan ang kwentong ito, mag-like, comment at mag-subscribe na rin at e-hit ang notification bell para updated ka sa mga bagong videos. Kita-kits sa susunod mga boss.